Marami nang nagpupunta rito, mga group bikers, mga riders, mga vloggers, at ito ang patunay kung gaano karami sila. Kung matatandaan ninyo, nanggaling tayo dito last time, so hindi ito yung ating dinikitan ng stickers. So hindi ko malaman kung nilipat din nila dito yung is-, ayun, nandito po ang ating stickers mga kamix, ang MiksStory T V. Ayan o, MiksStory T V.
It's Sunday time! Ayan. Uh, ride out na namin ngayon. Papunta kami ng Binangonan, Rizal. Ayan. Kasama nga pala natin si Sir Rolmich at saka si Sir Renz. Shout out sa ating mga kapadyak dyan. Shout out! Good morning! Gising-gising! Ayan, alog-alogin ng mga binti. <laughs> Pakipadyak na rin. So, okay. Happy Sunday sa inyo lahat. God bless!
Okay mga kamix, magic! Parang kailan lang, nandun tayo sa uh, Sampaloc, Espanya Boulevard. Ayan. So ngayon, Binangonan na tayo mga kamix. Ayan, Binangonan na! Shout out, shout out sa mga Binangonan ninyo. Ayan. Shout out sa inyo lahat. So, malapit na kami sa aming destinasyon. Oh, so yun lang mga kamix, at kami pahinga lang sandali, tapos diretso na ulit kami. Okay!
Shoutout nga pala sa Nancy Bicycle Shop dyan sa May Galas, Quezon City. Ayan. Hindi dahil sa uh, legit na mga parts at sa kanilang um, service. Ayan. Hindi tayo makakahon dito. Shoutout sa kanila mga kamix.
Yun. Good morning mga kamix. So ayan, nandito tayo na ngayon sa Sikatan Cafe. Ayan, dito lang yan sa may Binangonan, Rizal. At uh, simple lang, simple lang yung uh, way. Napaka-easy puntahan at saka madaling makita mga kamix. At uh, second time na po natin na nakapunta rito. At mm, malaki po ang pinagbago, ang development nito Sikatan. Napakalaki ng parking area, malinis, at mas lumaki pa yung area nila. At marami pang uh, magandang mga uh, uh, photoshoot area, yung facilities, uh, maganda. Samahan nyo kami mga kamix at pasukin natin ang loob ng Sikatan Cafe. Tara!
Ah, welcome po Sikatan. Ako po yung parking boy ng Sikatan. Kahit ano pong maiwan nyo dito sa parking ng Sikatan, maisosoli ko po. Ah, ako po si alias Pacman.
Alias Pacman, ayan, siya yung caretaker dito sa parking area. Ah, lalo na may mga dalang sasakyan, ayan, napakalaki at napakalawak ng kanilang parking area dito. Ayan.
Ah, sige po, tuloy po kayo.
Thank you po, kuya.
Dati, nung unang punta namin, hindi ganito yung parking area nila. Talagang maputik, uh, damuhan pa. Pero ngayon, ang laki ng development na nangyari. Napakaganda.
So, ang mga bicycles, mga kamix, ay dito pinapark sa loob. At dito tayo ngayon sa loob. Magpapark. Kaliwa tayo.
Nung unang punta namin dito, magkasosyo pa sa entrance ang Cafe Dilawa at ang Sikatan Cafe.
So, ito yung bike rack. Ayan, Sikatan Cafe. Ay, park na natin dito yung bike natin mga kamix.
Oh, ayun nga mga kamix. Nandito na tayo sa Sikatan Cafe. At syempre, ito ang kasama natin. Sina Paring Renz, sa Roll Mix. So, ayan. Uh, kanina lang, nasa Binangonan tayo at uh, galing tayo ng Sampaloc, Manila sa España Boulevard. At syempre, napakabilis ng biyahe natin. Halos dalawang oras lang, alas otso lang po ng umaga. At uh, tayo ay nandito at uh, kararating lang. So, tara at uh, ililibot namin kayo dito sa loob ng Sikatan Cafe. Twice na namin, uh, second time na namin ngayon na napuntahan to. Okay mga kamix. So ayan mga kamix. At uh, yun, marami nang nagpupunta rito, mga group bikers, mga riders, mga vloggers, at ito ang patunay kung gaano karami sila. Kung matatandaan ninyo, nanggaling tayo dito last time, so hindi ito yung ating dinikitan ng stickers. So hindi ko malaman kung nilipat din nila dito yung, ayun, nandito po ang ating stickers mga kamix, ang MiksStory T V. Ayan o, MiksStory T V. Ayan. Nandito po yung stickers natin. At ang Funridebikers. Ah, uh, Funridebikers. Ayun, ito po ang Funridebikers. Ayan, Funridebikers. So, sa katagalan na po natin na nagpunta rito, medyo naluma na yung ating stickers. So maglalagay ulit tayo dito ng bagong stickers mga kamix. Natin, kaya ayan, lagyan na natin dito. Solid. Ayan. Ayan, ayan. Oh, <laughs> ayos. May napestuhan pa tayo mga kamix.
Yes.
So, yun. Tara, ikutin natin to. At ito nga pala ang reception area ng Sikatan Sikada Cafe.
Itong area na to ang in na in sa mga pumapasyal dito, lalo na sa pagsapit ng dilim, talagang napakaliwanag at puno ng ilaw. Yung simpleng bike na akala mo hindi na mapapakinabangan, aba, ang ganda palang tingnan, lalo na pag ito'y nakadisplay at nadisenyuhan. O, sa mga tunay na nagmamahalan at nagde-date dyan, picture taking muna kayo dito. Pusong-puso na kayo. At syempre, nakatuwa ang mga staff dito. Napakasisipag at asikasong-asikaso ang lahat ng kanilang mga customers. Sa mga oras nito, talaga namang sumikat na ang araw dito sa Sikatan Cafe at ramdam na ramdam mo na. O di ba? Ramdam na ramdam na ang init ng araw at ang napakasarap na hangin. At eto nga pala yung bulubundukin na pagbaba mo naman dito sa kabilang side ng Sikatan, merong mall na kung saan trending na trending siya pagsapit ng dilim, lalo na yung hating gabi na puno ng ilaw ang paligid. Napakaganda. Pag nakaupo ka rito, daig mo pa nagre-relax sa malapalasyong lugar. Ang ganda ng kanilang mga table set. Ayan no. Yung tipong pagkakain mo ay mas mahaba pa ng oras ng pagtambay mo dahil ayaw pang umalis sa lugar dahil makarami kang makikitang view tulad na lang ng napakalawak na Laguna Lake. Hindi ka talaga mauubusan ng dining area dito. At syempre, ang ambience nila panalong panalo. Kahit saan kang sulok dito sa Sikatan Cafe, mag-enjoy ka talaga sobra. At syempre mga kamix, kanina pa tayong paikot-ikot dito sa Sikatan Cafe. Dito nga pala tayo mag-order ng ating pagkain. Hmm, naamoy ko na ang masarap na pagkain na kanilang hinahanda. Ah, sige, babalikan ka namin maya-maya. At ayun nga mga kamix, nandito tayo ngayon sa rooftop ng Sikatan Sikada Cafe na kung saan makikita mo ang mga tanawin sa baba. At uh, pakalawak pa ng pwesto nila. At marami pa rin mga dining dito.
At eto nga, baka nahihilo na kayo. Kailangan muna nating umupo. At syempre, mamimili naman tayo ng ating kakainin. At affordable ang mga price dito. Maraming pagpipilian mga kamix. For breakfast, lunch, kahit anong meal, marami dito. May mga drinks, may coffee, may hot and cold. So ayun mga kamix, sinamahan natin si Paring Renz. At dito tayo mag-order kay ate. Shoutout nga pala kay ate sa reception. Ayan, ang bilis talaga ng service dito. Nandito na kagad ang order natin. Sweet and sour. Yan po ay good for three person na. So ayan, mayroon pa tayong coffee, may drinks, may hot and cold. At nagulat ako, bigla na lamang meron lumapit sa amin na napaka-cute na mga pusa. At ito nga, akin muna siyang inamo-amo dahil alam ko nagugutom na siya. Gusto niya nang makakain. At yan, may kasama siya sa ilalim. <laughs> Ayan no, ang cute niya oh, nakaabang siya sa akin. Binigyan ko na siya ng pagkain dyan. Kaso nga lang, pinipili pa rin niya, ayan yung chicken fillet. At syempre, may matitira pa ba sa tulad namin mga bikers? <laughs>
Yo, mga kamix, solve na solve na kami. Ayan. Taob ang pinggan. Sa pagkain. Yun nga mga kamix. Ha.
Pagkatapos kumain, pasyal-pasyal muna tayo rito para magpahangin at maya-maya naman ay picture taking na. Wow, panalo talagang overlooking dito. Tanaw na tanaw mo ang lawak ng Laguna Lake. Siya nga pala mga kamix, marami kang makikita rito. Pagdating ng hapon, mga nagpaparaglide. Mapapanood mo sila rito, paikot-ikot. Ang ganda talaga ng tanawin dito. Solid, grabe. Kaya mga kamix, sa mga gustong maka-experience sa lugar na ito, bisitahin niyo po ang page na Sikatan Sikada Cafe para malaman ninyo ang karagdagang detalye at kung paano ang pinakamagandang way na hindi kayo mahirapan pagpunta nyo rito. Shout out nga pala sa mga kapwa nating vlogger dyan, sa mga adventurer. Yan, shout out sa ating mga bagong subscriber. Salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Ang ganda talaga ng view rito. Grabe, nakakamangha. O, kayo naman, next time, try nyo rin dito.
Mga kamix, so ayan. Uh, mag-ride out na kami. Maya-maya lang at uh, mainit yung araw, sobrang init. At malakas ang hangin. Kahit maaraw, malamig yung simoy dahil siyempre nasa overlooking tayo dito sa Sikatan Cafe. At talaga nga mapapansin mo yung lawak ng lake dyan sa Laguna. At ito ang ating uh, mga kasama. Nasikaso ka ng bike dahil may bike rack talaga dito. Safe na safe ang bike rack dito. Ang mga bike natin dito. So ayan.
Ito yung sinasabi natin na maraming mga uh, picture taking booth, uh, yung mga mga kamix. Napakalawak ng dining area at meron pa silang taas. Ayun nga mga kamix, at um, syempre sobrang sarap ng hangin dito, ang lamig, ramdam niyo yung simoy ng hangin. Yan, narinig niyo yung lakas ng hangin. Ayan. So yun nga mga kamix, at uh, syempre nag-enjoy ang lahat dahil napaka-presko, ang ganda ng ambiance. Oo, kaya kami naman dahil uh, okay na kami, nakapag-relax na at sulit na sulit ang pagpunta namin dito. Nagpapasalamat kami sa Sikatan Sikad Cafe. Thank you, thank you, thank you.
Salamat sa mga bago nating kaibigang vloggers, sa mga subscribers and followers, kina
Kuis Ahmed, Eunice, Creepy Encuentro T V, Ma'am Olivia, Musikero, Gary Ghostbuster Adventure, Adventure Love, Nilaksa T V, Jens T V, Code zero zero one, Gonzales Lenny, Mami Shai, at marami pang iba.
Mister Ganador,
Victor din ang pangalan. Ito pala to, Victor Cuiden.
Tayo niya pala. Mainit pa rin ah.